Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa.
Mga kapatid, Shema! Makinig, magnilay, at magsalo tayo sa mga salita ng Diyos. Naranasan na po ba ninyo na magtiis sa isang matinding paghihirap? Nangyari na ba sa inyo ang mapuno ng galit dahil sa matagal na pag-aantay ng kasagutan sa problema? Ano kaya ang nararapat nating gawin sa ganitong mga sitwasyon? Ngayon po ay pakinggan natin ang banal na ebanghelyo para sa ika-17 linggo sa karaniwang panahon.
Minsan nanalangin si Jesus sa isang lugar. Nang siya'y matapos, sinabi ng isa sa kanyang mga alagad.
Panginoon, turuan nga po ninyo kaming manalangin tulad ng ginawa ni Juan sa kanyang mga alagad.
Sinabi ni Jesus sa kanila.
Kung kayo'y mananalangin, sabihin ninyo, Ama, sambahin nawa ang iyong pangalan. Naway maghari ka sa amin. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, sapagkat pinapatawad namin ang bawat nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming hayaang matukso.
Sinabi pa rin niya sa kanila.
Ipalagay nating isang hating gabi, isa sa inyo'y nagpunta sa isa ninyong kaibigan at nakiusap.
Kaibigan, bigyan mo muna ako ng 3 tinapay. Dumating kasi ang isa kong kaibigan naglalakbay at wala akong maihain sa kanya.
At ganito naman ang sagot ng kaibigan mong nasa loob ng bahay.
Huwag mo na akong gambalain. Nakatarangka na ang pinto at nakahiga na kami ng aking mga anak. Hindi na ako makakabangon para bigyan ka ng iyong kailangan.
Sinasabi ko sa inyo, hindi man siya bumangon dahil sa kanilang pagiging magkaibigan, babangon siya upang ibigay ang hinihingi ng kaibigan dahil sa pagpupumilit nito.
Kaya't sinasabi ko sa inyo, humingi kayo at kayo'y bibigyan. Humanap kayo at kayo'y makakatagpo. Kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan. Sapagkat ang bawat humihingi ay tatanggap. Ang bawat humahanap ay makakatagpo, at ang bawat kumakatok ay pagbubuksan. Kayong mga ama, bibigyan ba ninyo ng ahas ang inyong anak kung ito'y humihingi ng isda? Bibigyan ba ninyo siya ng alakdan kung siya'y humihingi ng itlog? Kung kayong masasama ay marunong magbigay ng mabubuting bagay sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong Ama na nasa langit? Ibibigay niya ang Espiritu Santo sa mga humihingi sa Kanya.
Likas sa tao ang nagiging malikhain sa tuwing ito'y nakakaramdam ng matinding pangangailangan. Lumalabas ng kusa ang kakayahan na maaring magpaangat sa buhay ng tao na nasadlak sa hirap. Kaya nagbabago ang tao depende sa kanyang karanasan ng kagipitan, kakulangan at kawalan. Kay gandang baliktanawin ang napagdaan ng buhay at hanguin mula sa mga karanasan ang mga mabubuting aral at inspirasyon na siya ring nagsisilbing pamantayan, sandalan at kalakasan na ipagpatuloy ang hamon ng buhay. Napakasarap gunitain ang mga pagsubok na napagtagumpayan, mga balakid na nalagpasan, at mga pagsisikap na nagdulot ng kaginhawaan. Sabi pa nga ng iba, sa ating panahon ngayon, hindi lang mahalaga na matalino ka, kundi ang marunong dumiskarte. Ngunit sa isang banda, napag-isip-isip ko na ang taong malikhain ay marunong dumiskarte gamit ang katalinuhan niya. Kaya lamang, isang nakakalungkot din na katotohanan na madalas ginagamit sa kasamaan ang katalinuhan sa pagdidiskarte sa buhay upang maging mariwasa at maunlad ang kalagayan sa madaling paraan. Ito ang malimit na nangyayari sa taong naniniwala sa sariling kakayahan at tila binabalewala ang Diyos. Nakakalimutan niya na ang tao na humiwalay sa Diyos, kahit siya man ay matalino o madiskarte ay napapahamak. Ang ating ebanghelyo ngayon ay nagsasaad ng tatlong mahalagang bagay para sa atin. Una, ang panalangin. Pangalawa, ang pagtitiis at panghuli ay ang pagtitiyaga na may pagpakumbaba.
Ang panalangin ay isang pagpapahayag ng iyong pag-unawa na hindi ka nag-iisa sa buhay mong ito, na sa iyong paglalakbay ay meron kang kasama, isang kaibigan o isang mas nakakataas sa iyo na hindi ka pabayaan. Isang sandalan, lalo na sa panahon ng mga pagsubok at kagipitan sa buhay. At ang kasama nating ito ay kalakbay at sandalan nating ito ay walang iba kundi ang ating Diyos Ama. Kaya nung humiling ang mga alagad na turuan sila kung paano magdasal, ang unang tinuro ni Jesus sa kanila ay ang tungkol sa ating ugnayan sa Diyos, na ang Diyos ay ang ating Ama na mahabagin at maunawain. Hindi siya yung tipong Diyos na kinatatakutan, kundi siya isang Ama na pwede nating purihin, lambingin, susuyuin. Siya ay mapagpatawad at nag-aantay sa ating pagbabalik loob sa Kanya. Ang isang taong may ganitong pangunawa sa panalangin ay nagiging matatag at nanatiling matiisin sa panahon ng pagsubok. Hindi siya nawawala ng pag-asa. Bagkus, nananatili sa kanyang kalooban ang lubos na pagtitiwala na darating din ang araw na sasagutin ng Diyos Ama ang ating hinaing. Ang ugnayan natin sa Diyos na nabubuo sa pamamagitan ng panalangin ang siya ring magdulot ng kalakasan sa ating pakikipag-ugnay, pagtitiwala, pagmamahal at paglilingkod sa kapwa. Sa buhay panalangin, kinakailangan din ang kakayahang maghintay, magtiis at magpakumbaba. Dahil sa bawat paghantay sa kasagutan ng ating panalangin ay nangangailangan ng ibayong pagtitiis at mapagkumbabang pagtanggap sa kalooban ng Diyos. Maari nating tingnan ang mga dahilan ng pagtugon ng Diyos sa ating panalangin, kung ito ba ay naayon sa kanyang kalooban. Una, may panalangin at kahilingan tayo na agarang sinasagot ng Diyos. Ang ibig sabihin nito ay tiyak na magdulot ng kabutihan sa humihiling. Pangalawa, ang kahilingang hindi ibinibigay ay maaring magdulot ng kasiraan o kasamaan sa naghahangad nito sa buhay. Ang pangatlo, ang nag-aantay ng matagal sa tugon ng hiling ng panalangin ay dahil nakikita ng Diyos na hindi pa dumating ang tamang panahon para magdulot ng kabutihan ang hinihiling, o di kaya'y dahil meron ding ibang plano ang Diyos para sa humihiling.
Kaya, ang matyagang nananalangin ay inihahantulad sa magkaibigan na marunong magtiis, magtiyaga at mapagkumbabang humiling sa Diyos sa kanyang pangangailangan sa buhay. Bago pa man tayo manalangin sa Diyos, alam niya na ang niloloob ng ating puso at isipan. Sa makatuwid, ang pagdarasal ang siyang nagbubukas sa ating pakikipag-ugnayan sa Diyos. Tayo ay pinalalahanan na magpatuloy sa panalangin at pagdarasal. Ang paghingi, pagkatok, at paghahanap natin sa Diyos sa ating buhay ay pagpapahiwatig na tayo ay nakikiisa sa layunin at kalooban ng Diyos Ama na ipahayag ang kanyang dakilang pag-ibig at awa sa lahat. Sa kasalukuyang panahon, dahil sa talamak na impluwensya ng konsumerismo, media at makabago at liberalismong pananaw, ay nawawala unti-unti ang kahalagahan ng pagtitiis, pagtsatsaga at pagbibigayan. Pumapasok ang kultura ng pagkakanya-kanya, pag-aabuso ng kahit anong uri at pagsawalang bahala sa kapakanan at kaligtasan ng buhay. Kasabay nito ang pagkasira ng kalikasan at pagbaba ng pagpapahalaga sa asal at moralidad. Ang pagkukulang sa mga katangian ng mga ito ang siyang nagdulot ng di mawaring kasamaan, kahirapan at kasiraan dahil sa hindi pagsunod sa kautusan ng Panginoon na mamuhay sa pagmamahal. Kadalasan ngayon, ang karaniwang pagtingin ng tao sa gawain at pangangailangan ay maging mabilis, madali, at kung pwede lang walang kahirap-hirap. Paano ngayon maging makabuluhan ang panalangin kung ang inuudyok nito na pagtitiis at pagtsatsaga kung nawawala naman ang katuturan ng pag-aantay sa pagsisikap ng tao? May kasabihan tayo na matamis ang tagumpay kung ito ay pinaghihirapan. Ang mga bagay na hindi pinagsisikapan at pinaghihirapan sa mabuting paraan ay kusang nawawala at walang kabuluhan. Hindi mapahalagahan ang mabuting kahinatnan nito o maging ang paggamit nito para sa kabutihan. Maraming buhay ang nasira, pamumuhay at ugnayan na dulot ng mabilis, madali at walang kahirap-hirap na paraan ng pagkamit ng pangangailangan. Kaya ngayon tayo ay ibinalik muli sa mensahe ng Ebanghelyo na manatiling matatag ang ating ugnayan sa Diyos at patuloy din nating isabuhay ang buhay panalangin na may pagtsatsaga, pagsisikap at pagpakumbaba. At higit sa lahat, sa ating buhay panalangin ay manatili nawang kumikislap ang ningning ng ating pag-asa at pananalig sa Diyos na siyang pinagmulan ng lahat ng mabubuting bagay. Ngayon po ay samahan ninyo ako sa isang maikling panalangin.
Panginoong Diyos, Ikaw ang bukal ng kabutihan at biyaya. Kami ngayon ay taus-pusong nananalangin na igawad sa amin ang mga katangian sa pagsasabuhay ng iyong kautusan. Manatili nawa sa aming buhay ang pagtsatsaga, pagtitiis at panalangin sa iyong walang maliw na pag-ibig at awa. Itong lahat ay dinadalangin namin sa pangalan ni Jesucristo na aming Panginoon. Amen. Mga kapatid, napagnilayan na po natin ang mga banal na salita ng Diyos. Ako po si Father Orly Jimeno OFM na nakatalaga sa St. Anthony Parish, Santa Ana, Cagayan, na muling nag-anyaya sa inyo na huwag tayong manatiling nakikinig lamang sa mga salita ng Diyos. Bagkus, isabuhay natin ito at ibahagi sa ating kapwa.